Kung ang iboboto na yung dati, lalo tayong maghihirap. Mabait, matulungin sa tao. Tingnan mo yung mga mobile clinic niya, oh. Dala-dala niya kahit saan. Talaga tumutulong siya. Hindi tama yung sinasabi sa kanya, yan. Mayaman na talaga yan. Hindi na mangungurakot yan.
Basta ako nakakatulong tayo, masaya na po ako. Kayo na po bahala.
Ako naman! Subukan! Huwag tayong dating luma. Kung ang iboboto na yung dati, lalo tayong maghihirap.
Salamat po sa inyo. Mabuhay kayo lahat. Mahal ko. Thank you.